Mabait din si Tita nga naman.
Oo.
Ah, kaya pala.
Ay, tama ang tinahak natin daan.
<laughs>
Buti tayo may tourist guide si Tita.
Kala natin mali ano. Ang sabi nga nila, wag
Kami naglinis nito nung bago, nilinis namin yan.
wag ka daw pupunta sa maluwag na daan.
Oo.
Dahil lulubog ka daw doon. Doon ka dumaan sa maputik.
Kami naglagay nito, oh, doon.
Alin o dito? Malayo pa. Mahal baka ikay madulas.
Oo, sige.
Pinsan, mauna ka kay Jezebel.
Sige, sige, sige. Teka, ako muna una.
Sige.
At para kayo mahawakan ko.
Mm, sige, kakapit ako sa iyo.
Ba, parang pagka ako, pagka mahulog kaya ako, tutulak mo, ha? Eh, joke lang. Ito may kailangan na. Oh, dito ako magaling sa mga ganito.
Talaga palang ano, teka.
Gadget H T V andyan?
Malagay mo muna ito sa bag ko.
Alin?
Dito.
Hindi rin.
Saan ba ilalagay?
Mahal.
Kaya?
Hindi kaya lumubog yung camera?
Hindi. Man, kakapit lang ako sa iyo.
Hanggang ano lang, hanggang baywang lang yan.
Ano itong nasa bulsa ko? Hmm.
Wala, hindi yan lulubog.
Hindi abot to?
Hindi.
Okay. Ayan. O, paunahin mo sila.
Dade, una ikaw!
Eh, una, una.
Hindi, paunahin mo sila, mahal.
Bakit kita ko dito?
Ah, una ka, tita.
Paunahin mo sila.
Tita, ikaw, kakain ko pa.
Hmm.
Hindi, hindi. <laughs> Kay Romel ako kakapit, ikaw ilang patot din.
Baka mamaya. Baka yung mamaya eh.
Oh, sige, sige.
Uy.
Wala ka na, ka na, ka na,
Kaya lang, kaya lang.
Tama ako'y parang barkong Titanic, no? Oh.
Ang lamig na tubig.
Tatay.
Sabihin mo na di-discover to, ano di?
Oo.
Romel, wag kang magdadagasa.
Ah, hindi.
Hindi ho. Umalis na ho yung magagaslaw.
Tatay, eh?
Sabi ko, hindi abot yung pera.
Kaya mapapantag.
Shout out!
Hmm, shout out daw.
Shout out.
Nako!
Shout out ho!
<laughs>
Nandito pala ang mga bakawan. Naku. Nadulas tuloy ako.
Ito tayo malapit na. Baka bago mag-T V patrol eh, nandun na tayo. Okay, kabaga.
Teka lang, teka lang. Ah, sige lang.
Ah, sige sa topen.
Arin eh.
Oh. Daming nasa sabid sa paa.
Oo.
Teka lang, ako is akit mo na. Ah.
Sige lang.
Ba, eh, bato naman. Isa, kaya mo na dyan? Okay man tayo mga nag-Boy Scout. Eh, baka madulas. Ba, masakit dito ang madulas.
Oo.
Balik ka dito pag dito ka nadulas, minsan.
<laughs> Oo, nauna likod ano.
Oo, ang talas pati ng mga bato na yan. Ayun!
Ah, saan na? Naririnig ko na yung lumalagas sila sa tubig.
Butas ng gripo.
<laughs>
Ah, madulas.
Talagang, ah, ilog.
Ay, mayroon palang ano dito. Parang dasalan.
Oo. Hindi to basta-basta na di-discover, ano.
Hindi, siyempre, makakadiscover nito yung mga taga dito lang.
Taga dito?
Isan, alam mo to hindi? Hindi ko to napuntahan.
Ngayon lang. Eh,
Ikaw, kamay mo. Diyan ka dumapang sa bato.
wag na. Mas madulas dyan.
Madulas. Ha?
Mas madulas dyan.
Lalim pala dito.
<laughs> Hindi. Kapit ko, naka, naka...
Ay, alam mo.
Uy, ako naman. Bukas na. Bukas na. Wide. Wide. Oh.
Ito. Ito nga tayo.
Ayoko na. Madaya. Huwag kang hihingi ng pagkain namin eh. Oh! Ay! Mama, tali mo. Oh! Buka! Oh, nakabuka na ako. Ayusin mo ha. Oo. Ready?
Saan nagtitinda tayo dito? Ano ito?
Madaya ka talaga. Ayoko na. Ayoko na. Oh. Wait lang. Laki mo. Malaki. Oh! Ready, set, go.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Amen.
Alam ko na
Mo ko, Ama at Ina, ay aming pong ginagalang.
Uy! Ako, ako nakaganto ako yung...
Amin at pinasasalamatan ngayon at hanggang kami po'y nabubuhay dito sa mundong ibabaw
Kapit ko sa ano ko.
Doon ka.
at magiging
Mukha ka.
ng aming kaluluwa at katawan siya nawa.
Bitaw na. Bitaw na nga.
Amen.
Bitaw na nga.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ave Maria Purisima, Ave Maria Purisima, Ave
So, nandito tayo ngayon mga ka-psychic sa uh, Bundok Banahaw. Ito ay parte ng Santa Lucia. At nandito tayo sa tubig ng dagat-dagatan. Ano? So, ito po ay pinaniniwalaan po na ang tubig ho dito ay nakakapagpagaling ng mga sakit o karamdaman. At ito po ay dinarayo po ng mga tao dito at pinaniniwalaan po na ito ay milagroso ang tubig at nakakapagpabata din. So ang tubig pong ito ay tinatawag po nila ay pumuputok daw po ito kada apat o every ten years. So ibig sabihin no, nawawala po ang tubig sa lugar na ito. Ah, maaari po ngayon pumutok. No, bihira ito mangyari, babalik ulit pagkaraan ng limang taon o sampung taon. So marami hong salamat sa inyo. Mamaya po panoodin niyo po ang aming pang mga pupuntahang iba, no? Pupunta ho kami sa may Santa Lucia.
Wala naman eh.
Ah.
Wala. Ate, saan mo ilalagay? Ate, saan mo ilalagay? Wala. Wala. Oh!
Huwag kang malungkot, makulit na linaw.
Ngayon, saan nyo gagamitin yung mga tubig na yan?
Huwag huwag makulit ha, nalinaw na.
Inumin?
Opo.
Wala yung pera.
Anong tubig dito, Ineng? Anong pinapaniwalaan nyo dito sa tubig na ito?
Nakakagaling po.
Nakakagaling.
Opo.
Ng mga sakit.
Opo.
Nasaan na? Nakuha yun. Wala naman, nakuha na yun.
Sa, sa atin na ang gas.
Hindi, hindi. Trixie. Doon na ilagay.
Mamaya ko rin pakikita yung mga ituturo ko sa'yo dito. At marami pagkain. Wala, walang lutangan. Nalunod pala, ano.
Ang liit ng tubig. Wala naman, nakuha na yun.
Mga ka-psychic, so tayo po ngayon ay pababa ng Santa Lucia. Ano po, ito po yung hagdanan na napakahaba. Mamaya po ay inyo po makikita. Pero bago tayo bumaba, ay tayo muna po ay manalangin at magdadasal dito. So dito ko din po ipinagdadasal ho ang aking mga pasyente na may mga karamdaman o may mga sakit. Pero ang mga gagawin ko mamaya, kasi maglalagay po ako dito ng mga litrato po ng tao, ay hindi ko na po ipinapakita. Dahil ito po ay private o confidential. At ito po ay aking ipinapadala sa aking pasyente upang makita niya po ang aking ginawa.
So mga ka-psychic, ah, siguro ho ngayon ay nasa alas kwatro na ng hapon. At ah, bababa pa ho tayo ng Santa Lucia dito po sa mahabang hagdanan na ito. So pupunta pa ho tayo doon sa tubig ng Santa Lucia para po manalangin at magdasal at maligo upang pong lumakas ang ating enerhiya, ano, bilang isang ah, manggagamot, ano. So kailangan po na kailangan ko pong gawin ito para po ma-recharge po tayo at tayo ay mayroong sapat na lakas para solusyonan ang mga problema ng mga taong ah, nais po nating tulungan.